Guys. Kumusta na kayo guys? Ito guys, mapapamigay ako ng mga damit sa mga may gusto. Lalo na yung mga nabahaan. Ayan guys. Ito guys, oh. Ito lahat to. Lahat to bibigay ko. Tapos ito, bibigay ko rin yan. Bigay ko yan guys. Saka ito. Ito nandito. Mga damit to, mga pambata. Mga hanggang 10 years old yata. Yan. Ito guys. Ito. Mga magaganda to. Mga original. Mga paninda ko to dati. Hindi ko na naaasikaso. Kaya pamigay ko na lang kaysa masayang. Yan guys. Sa mga may ano guys. Message nyo lang ako guys. Tapos ito, sa ano to eh. Yung pwede sa school yung mga costume. Yan. Free lang yan guys. Yung mga ano na ibigay ko. Mga damit. Marami yan ito. Pamigay ko yan. Pati itong mga ito. Mga ayos pa yun, no? Ayan. Pwede mga ano, pwedeng pang-alis siya. Pang lalaki tsaka pang babae. May kumot din pala sa ano, may kumot din pala akong papamigay. Mga paninda ko rin yun dati. Marami yan, pang babae, pang lalaki. Yan guys. Mga pangbata, pwedeng mga pangtulog. Ganito. Mga bago pa to. Yung ganito, pwedeng pang alis eh. Yan, ito maganda to. Ayan, maganda. Mga pangtulog. Lahat to guys, bigay ko yan. Pa, mga pang-costume to eh. Pwedeng sa school. Yan, ito mga damit. Kumot, lalo na sa mga nabahaan. Yan. Message nyo lang ako guys.